Malit may kalabasa, guys. Asan mo nag-eskwila? Asan mo nag-eskwila? Oh, na malit may kalabasa, guys. Oh. Mag mag oh, kalabasa, guys, oh. Tarong mag-eskwila, ha? Yan, yeah, nagpalit may kalabasa kay Balon daw oh, nila. Kasi pangalan mo? Banban. Ha? Banban. Banban. Ikaw? Kuyip. Ha? Kuyip. O, oh, kuyip. Nag-eskwila yung taon, guys. Yung Balon nila, o oh, kalabasa. Amuan lang ipalit. kay Para naabot sila yung Balon ba? Unsang grade na ka? Grade 6. Grade 6. So, paning kamot kita. Ayan. Okay, kita buhi pag kulay kwan. Kulay <laughs> kinan. Okay na ni Gipalit palit mo 30. Ha? Ah. Sige sige sige. Ani kamot kita. Eh amo ani agwan tawon og dala. sa bukid eso. Eh, oh. Let me kalabasa. 30 pesos. Sige sige sige. Sige, lakaw na mo. <laughs> Pangita lu ka tong isa kalabasa ni mo. Bayad pa? Kuha na bayad.